Ayan mga guys, ang unang van na ano, lumabas at uh, dumaong na nga kami.
Mga guys,
Ayan, sunod-sunod na sila yung mga kotse, yung mga van. Ayan. Ayan. Tuloy-tuloy naman mga guys. Ayan o.
inaantay pa yung mga kasama nun eh.
Ito yung mga kasama namin dito, naka-ready na rin na bababa. Kaya lang, uh, mauna muna yung mga sasakyan bago kami bababa. Ayan. Kita nyo yung mga malalaking sasakyan na yan dyan mamaya-maya. Meron pa extra doon sa kabila sa dulo, yung malaki. Ayun o, ayun. Ayan, nagpipintura. Pagod na sa kapipintura. May mga tao naglabasan ha. Oo. Ayan, napakaganda tingnan mga guys. Uh, ngayon, uh, bababa na kami. Ayan. Mga guys, ang uh, dami pasahero pa. Uh, bababa na kami lahat. Ayan. Ayan na. Ayan mga guys, malalaki mga truck. Oh. Ayan, nakababa na kami. Uh, palabas na kami mga uh, guys, palabas na kami sa barko. Ayan. Nakaraos na rin. Isang isang tawid pa papuntang Caticlan. Ayan yung mga kababayan natin, maraming tao.
Kaya mga guys, yung mga kababayan natin, nandito na kami lahat na nakaipon-ipon, nag-aantay kami sa aming sasakyan na series para papuntang uh, Roxas Oriental, Mindoro na naman. Tapos pagdating doon, sasakay naman kami ng barko, uh, papunta naman sa Caticlan, Boracay. Pero hindi mismo sa Boracay, dadaan lang kami doon. Yan. Ang dami. Yan mga guys, ayan na naman, lumabas na naman. Ayan. Yan yung mga sasakay naman ngayon sa aming sinakyan na barko, yung Starlight. Ayan na. Ayan naman ang biyaheng Iloilo. Labas. Ayan. Rapid na mga guys. Ayan. Ayan din yung sa amin sa Panasoliang. Kasunod na rin siyang lumabas. Ayan. Yan, diyan kami sasakay mga guys. Ayan, yung mga van. Yan, diyan kami sasakay. Tara. May mga kasama namin sasakay na papuntang Roxas Oriental, Mindoro. Ayan, nakapila na naman kami dito para makasakay. Ayan yung iba, mga kasama namin din. Tangkuloy. Oh.
Please, pag makita kayo may button bell, paki-like, pindot na lang tapos paki-like para ma-update kayo sa bago namin na, na video. Thank you sa share.
So, ito yung aming konduktor sa itong kalab, kalab team niya. Ayan, ayan. Ayan, poging-pogi. Kamukha sa aking kasamahan sa trabaho. Ayan.
Maraming nawala.
Ayan oh, mga kalab team. <laughs>
Blito na, blito. Eh, pala ko na, be.
Oh.
Kababayan kong piloto. Ayan mga guys, ah, kababayan kong piloto.
Ari kami diriyan da, malakat na kami sakay pa kaya kasi
Ah, malasa, malakat, masakay sa bus.
ah, masakay kami galit sa bus. And welcome to
Ayan mga guys, ah, paumpisa na kami. Ah, papunta na ng Roxas Oriental Mindoro. Palabas na kami dito sa Calapan. Samahan niyo naman kami. Tara! Ayan mga guys, ah, bumaba na kami dito sa Roxas Oriental Mindoro. Ayan na yung mga kasama namin. Ayan. Papasok na kami dito para mag-check-in na kami dito sa tawag dito sa waiting area. Ayan, nandito na kami, papasok kami dito sa waiting area. Ayan, pakita mo lang yung dito guys, ah, malinis dito, maganda dito sa kuwan kasi napakaganda dito pagka ah kuwan kasi dito yung pag nakapapasok kayo diyan para magpahinga. Ayan. Dito, tapos lalagay nyo rito yung mga gamit para i-check yan doon. Ayan. Doon tayo. Ayan, tapos dito, ayun. Ayan. Yan, dito kami oh, naglalakad na papasok dito. Dito naman kami sa waiting area. Ayan. Ayan yung flag sang uh, welcome to Roxas Port. Ngayon guys, uh, patawid kami dito ng patawid na kami sa papuntang Caticlan. Ayan yung welcome to Roxas. Ayan o. Ayan mga guys, uh, sasakay na kami naman papuntang Caticlan na. Ayan na yung barko. Ayan, yung may ilaw. Ayan o.
Uh, pila muna kami kasi para uh, umakyat naman doon sa taas. Ayun, nasa standby. Ang daming tao ngayon. Ayun mga guys, uh, binuksan na yung gate, oh. Ayun mga guys, ah, uh, maalis na kami. Ayun yung um, port sa Roxas. Yan, yung mga nakamotor lang, sasakay din yan.
Yan mga guys, yung mga sasakay sa barko. Ando yung panam.
Paki-share lang, like lang tara.
<laughs> Oh.
Paki-share kag like, pakipindot ang button bell para ma-update sa ano.
Updated. <laughs> Yan, yan yung sasakyan namin. Yan ngayon, uh, dito naman kami pila-pila muna kasi uh, chine-check yung aming ticket.
Wala ma-viral ta.
Oh.
Grabe, tagal.
Pwede mo, uh, kala mo. Ayan mga guys, sa uh, pasakayan, pila-pila naman kami. Pila-pila. Ayan mga guys, yung sasakay, ang dami. Ala. Yan guys, sa uh, lapit na kami makakapasok sa Roro. Ayan. Malaki pala to guys, mahaba.
Hello guys, welcome to my vlog. Hello guys. Hello guys, welcome to my vlog. Safety.
Pwede, lipatan mo.
May-ari. Guys, guys, wala kami higaan dito guys.
<laughs> Wala.
Kaya magtsatsaga kami hanggang limang oras guys.
Ano guys? Ayan mga guys, uh, good morning sa inyong lahat, sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Ayan, uh, good morning sa inyo. Uh. Ito na ngayon, uh, kagigising lang ni Papa Lon, uh, sa pagod, uh, dalawang gabi na bago makuha, stranded. Ayan, kagigising na namin, oh, yung mga kasama namin dito, mga tulog pa, ayan. Nakikita nyo.
Sa sobrang pagod na dalawang gabi bago makauwi kasi sa stranded nga. Ah, nandito pa kami sa pinaka-open sea. Medyo makikita nyo naman siguro. Ah, maalon. Yan yung bansang barko, yung parang tumatagilid. Yan. Ah, yan. Advance ah, Happy New Year na pala sa inyo. Isang araw na lang bukas. Uh, Pasko na, twenty-five. Ngayon, twenty-four na, twenty twenty-two kami umalis ng Maynila. twenty-four na kami makarating dito. Sa aming dapat uwian. Ayan. Okay guys, uh, mamaya-maya na lang tayo maggagala-gala.